Luluto kami ng sinampalukan o sinigang na manok. Ayan o, hinahalo-halo na namin. Dalawang bultong manok tong niluluto namin. Ah, dalawang piraso pala. Ayan o. Ayan, may sili. Meron kaming labanos. Ayan po yung labanos namin o. Ayan, may kangkong pa kami. Ayos yan. Sarap-sarap yan. Sarapan naman ang pagkain na namin.
May lahat ng ano.
Sige, magsalita.
Bubuksan yun.
Ayan.
Tumalikod si Dante. Tumalikod bigla si Dante.
Ay, kasalukuyan kami naglulutuan dito. Si Dante, ano niluluto mo, Dante?
Panibagong container mo yan.
Ayan, nagluluto ng malunggay. Ay, malunggay.
Dami.
Malunggay ba niluluto mo?
Sardine. Malunggay, malunggay.
Ah, sardine. Ayan ang masarap.
Malunggay lang lahat.
Ah, ito malunggay din to eh.
Anong malunggay?
Ah, ayo, ay may labanos pala. Ayun.
Saka meron pa. Yan.
Saka sa meron pa. Mamaya pag medyo malambot na yan, bubos na.
Kita ka man, Jimmy.
Mga meron namin dahil, ayan.
Ayan.
Ayan si Mang Jimmy, si Lakay.
Ayan. Nagabang na ako.
Ayan, si Dante.
Baka, katalikod ako eh.
<laughs> Ayan ako. Ayan. Kami nagluluto habang holiday. Ay, ganito ang ginagawa namin. Nagluluto kami, oh. Ang laki ng kaserola namin. Nagluluto kami ng pinampalukang manok. Ayan, oh. Ayan. Luluto. Tingnan natin yung luluto ni Dante.
Kape muna tayo. Ito, mainit.
Dante, ano niluluto mo?
Ano nga, okra.
Ah, okra. Ayun, niluluto ni Dante, oh. Sarap niya ka gulay, gulay-gulay na may ano tawag doon?
Wala, okra na may sa pagkain. Eh, kasi kahapon eh, puro ano eh.
Ayan. Ano yung kalabasa? Ay, kalabasa. Ano nga ba tawag doon? O, ito, labanos. Malambot, mabilis naman lumambot ng labanos eh. Ayan. Tikman natin bago natin ilagay ng pampaasim. Wow! Okay na. Malapit na maluto. Lagyan natin ng sinigang mix. Ayan, oh. Ayan, baka naman, Mamasita. Lagyan na natin, Mamasita. Tikman natin, baka mo-over ang asim.
Ayan, sarap ng pagkakaasim niya. Pwede pa, lagyan natin lahat. Sarap yung maasim eh. Sa sinigang, masarap yung maasim. Isunod natin yung kangkong. Ayan, ang kangkong. Dami ng kangkong ah. Isang damukal, akala mo isang barangay yung kakain ah. Ayan, okay na yan. Yan, nilagyan ko na ng onion leek. Palalambutin na lang yung kangkong, luto na yung manok.
Hindi nga muna, hindi pa luto yung manok yata.
Luto na, luto na. Tikman natin kung ano lasa.
Ang asin, ginawa na.
Wow, sarap ng asim. Ayan, bubuksan natin. Wow, ayan. Oh, init, init, init. Ano natin, luto na to.
Ito na?
Oo.
Buti naman ang palamutin.
Tingnan mo yung dahon ng sibuyas. Ang laki oh. <laughs> Nailagay lahat. <laughs> Ayos yan.
Ang bulalo na ano yun, pangalap bulalo eh.
Pambulalo, no? Hindi, yung kalahati ng dahon kahapon, linagay ko sa bulalo naman. Ang kalahati, nilagay dito naman sa sinampalukan. Tama lang yan. Okay na. Lasap na lasap na yung lasa. Okay, kaya rin ito, kakain na kami. Mamaya na uli ang video. Thank you, maraming salamat po.